Ganyan po ang pagpapalaw. Ayan po. Ayan po, oh, ayan. Ayan po. Kukuha ka po ng isa at itusok. Ayan, ganyan, ganyan po. Ayan. Ayan po. Oh. Ganyan po siya. Ayan. Yan po ang bagong invention ng Palawan ngayon. Yan po ang bago. Dati po ay yung sa arado. Ayan po, pagka may nakasabit pa po yung ano yan. Tanggalin po yan. Ah, tutusok po yung sundang dun sa kanyang bayawang. Ayan po uli. Ayan. Ayan po ang napakaganda po Palawan na bagong invention. Ayan po. Ayan po ang niyog na ng Palawan. Naroon po ang mga bunot. Ayan po sa puno ng niyog. Ayan, pwede na rin po yung pataba dyan sa niyog.
Dito.
Ayan, lakad naman po tayo sa anak.
Meron pa po dun, oh. Isa.
Ay, may isa pa po pala. Ayan po. Ayan po ang uri ng pagpapalaw.
Balon. Balon.
Ayan po. Ayan po ang aming paligid. Ayan, ayan po. Ayan. Ito po si Margarita. Ayan po ang fans.
Uy.
Nakaupo po siya sa niyog. Ayan, smiley face po yan. Oh. Yan po ang masugid naming anak na mahilig sumama sa niyugan. Ayan po. Ayan po siya. Hmm.
Margutang.
Marguta.
Higit.
Hmm. Wala na po yang pasok. Kaya po Sabado ngayon, siya po ay sumama. Ayan. Umiinom po siya ng tubig. Nauhaw na po siya. <laughs>